Target locked.
What's up mga master? Another day, another fishing adventures na naman tayo. Doon tayo magpi-fishing mga master sa may batuhan na yon. Try natin doon. Ito yung ating setup. KastKing, KastKing Brutus two thousand series at itong Umkuha Lure from Fisher of Men. Itong ating pan, rod, ano yung budget meal, ultralight. Umuulan ngayon mga master. Masama ang panahon, meron yata tayong low pressure. Doon tayo magta-try mag-casting mga master sa may mga sa batuhan. Yun mga master, nandito na tayo sa ating fishing spot. Sana, hopefully, hopefully ay may magpakilig sa atin sa ating fishing adventures na ito. First cast tayo. Umuulan ngayon mga master. Try pa rin tayo kahit umuulan. Lalim. Sa, sa tayo. Sabit. <laughs> Ito ang unang kilig. Ito yung unang kilig natin. Sabit pa more. Umalis. Yun, tanggal. Dali mga master, fish on. Fish on.
Kinilig na tayo. May nagpakilig na sa, sa atin mga master. Bayare. Ano kaya ang isda are? Yun! Kanuping! Kanuping mga master. <laughs> Unang isda natin. Oh. Good size. Good size mga master. Kanuping. Nadali ni yung umkuha lure. Power. Makisig. Ay, magkakaroon na ng design mga master ang ating tuhugan. Magkaka-design na. Yun mga master. May design na ang ating tuhugan. First piece. Unang isda. Kanuping. Alright. one zero. Alright, one zero na. Hmm. Parang sumabit mga master. Parang sumabit. Ay naku, master. May sumabit nga. <laughs> Sama kagat. Tapang ito. Tapang ito master. Ang liit eh. Ang liit. Yan. Nangagat pa. Ah, release natin to. Release natin. Ay. Sorry. Fish on mga master. Yun. Sinkers. Nakadali pa tayo isa ng isa mga master. Uh, malapit nang makawala. Malapit nang makawala mga master. Mga master, nakadala tayong piraso. Nakadalawa na tayong piraso. Kaya mga master ang ating nadali. Two pieces.
Alis pa tayo mga master. Right mga master. <laughs> Inaabot na tayo ng gabi. Yeah. Ah. Yung mga master, oh, nadagdagan pa yung ating huli. <laughs> Inop ko na yung camera. Ah. Akala ko wala nang kakagat ay. Meron pa pala. Mga master, oh, tatlong piraso na yung nadali natin.